Hi everyone! Gusto lang ko mo share og something real today. Usahay man gud, people ask, nganong wala mo'y savings or nganong di man mo makalaag with your friends or say, "Ah, grabe sad, di ka ka-afford nga naa man kay kita." Pero the truth is, kami nga mga AusomeParents, dili gyud ingana kasayon ang life. Kay halos tanan namong income diretso gyud sa among mga anak. Sa ilang therapy, sa ilang needs, ug para sa ilang kaayuhan. Always gyud na sila ang una before me. So let me share our situation. Ang among eldest, si Makian, diagnosed siya with severe autism with intellectual disability. So naa siya SPED therapy every Monday, Wednesday, and Friday sa Valencia City. Then every Tuesday and Thursday, naa pa siya occupational therapy sa Malaybalay. Ang among second born, si Joe or Chong, diagnosed pa siya with moderate autism o ADHD. Same schedule pud siya sa iyang kuya, SPED og OT. Unya, kini among ikaupat nga anak, si Alexis, diagnosed with global developmental delay or GDD. So naa siya physical therapy every Tuesday and Thursday sa Malaybalay ug enrolled pud siya sa occupational therapy sa Valencia. So aside ana, naa pa gyud may gasto for fuel. Pag i-total nimo tanan therapy o biyahe, abot gyud og 10,900 pesos per week. O kung i-monthly nimo, mga 43,600 pesos per month. Therapy o fuel pa lang na ha. So wala pa labot mga pagkaon, balay, medicine, vitamins, school needs, ug uban pang mga daily needs. So mao gyud nga lisod. Kapoy, makabalaka, pero wala mi choice because we'll do everything for our kids. I wish I can go to work to help my husband for the expenses, pero dili pwede kay ako ra makatiman sa akong mga anak and I'm the only one who can understand them and they really need me every day. Ang ako lang gyud unta no nga ang government makahatag og action like free or affordable therapy ug unta naay therapy centers duol ra para dili na kinahanglan mag-travel nga layo o gasto kaayo. So, mao ni ang among realidad. Malipay mi makapangayo og financial assistance, maayo na lang makaalibyo sa gastuon. Mangayo mi kay kinahanglan kaayo namo. Kay aside ana, ang pagkaon og mga presyo karon sige saka.
Lisod, pero wala ko'y plano mo give up. Kay akong mga anak, sila akong kusog, akong rason nga molaban permi. So sa tanan mga awesome parents diha, padayon lang ta. One therapy at a time.